Ang Social Security System o SSS ay nag-anunsyo ng isang napakalaking balita na magbibigay ng malaking epekto sa buhay ng milyon-milyong Pilipino, partikular na ang ating mga masisipag na retirado. Simula Enero 2025, magkakaroon ng napakalaking pagtaas sa buwanang pensyon ng mga miyembro, isang 7,000 na dagdag na tiyak na magbibigay ng kaginhawaan sa libu-libong pensioner sa buong bansa. Ang hakbang na ito ay bahagi ng patuloy na pagsisikap ng SSS na mapabuti ang kalagayang pinansyal ng kanilang mga miyembro, at sa araw na ito, ating talakayin ang lahat ng detalye ukol sa benepisyong ito at ang kahalagahan nito para sa ating mga kababayan. Sa matagal na panahon, ipinahayag ng ating mga retirado ang kanilang mga saloobin ukol sa kakulangan ng kasalukuyang halaga ng pensyon upang matugunan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ang buwanang pensyon ay madalas hindi sapat upang matustusan ang pagkain, gamot, bayarin sa kuryente, tubig, at iba pang gastusin sa bahay. Sa 7,000 na karagdagang pensyon, maraming pensioner ang magkakaroon ng mas maluwag na espasyo sa kanilang budget. Ang benepisyong ito ay inaasahang magdadala ng malaking pagbabago sa kalidad ng pamumuhay ng libu-libong Pilipino, na mas magpapagaan sa kanilang pang-araw-araw na buhay matapos ang mahabang panahon ng pagtatrabaho para sa kanilang mga pamilya at komunidad. Bukod dito, ang hakbang na ito ay kinikilala rin ang patuloy na pagtaas ng halaga ng mga bilihin sa Pilipinas. Sa nakalipas na mga taon, ang implasyon ay nagdulot ng pagbaba sa halaga ng pera, dahilan upang mas mahirapan ang ating mga retirado sa kanilang mga gastusin. Ang pagkilos na ito ng SSS ay patunay ng kanilang malasakit na tugunan ang mga pangangailangan ng mga miyembro sa gitna ng tumataas na gastusin sa araw-araw na pamumuhay. Bagamat hindi nito ganap na malulutas ang lahat ng hamon sa pananalapi ng mga pensioner, ang 7,000 na dagdag ay isang positibong hakbang na nagpapakita ng pagtugon ng pamahalaan sa mga hinaing ng kanilang mga mamamayan. Napakahalaga rin na linawin kung paano ipatutupad ang benepisyong ito at sino ang makikinabang. Ayon sa SSS, ang dagdag na 7,000 ay otomatikong matatanggap ng mga kwalipikadong pensioner simula Enero 2025. Kasama rito ang mga kasalukuyang retirado pati na rin ang mga magreretiro pa lamang sa mga darating na taon. Sa mga kasalukuyang pensioner, ang dagdag na halaga ay direktang idaragdag sa kanilang buwanang disbursement, kaya't hindi na kailangang magpasa ng karagdagang mga dokumento o aplikasyon. Ang proseso ay dinisenyo upang maging simple at walang abala para sa mga retirado. Para naman sa mga miyembrong malapit ng magretiro, ang pagtaas na ito ay maaaring magsilbing inspirasyon upang repasuhin ang kanilang mga kontribusyon at tiyakin na kanilang maksimisahin ang kanilang mga benepisyo. Palagi nang hinihikayat ng SSS ang kanilang mga miyembro na panatilihing updated ang kanilang mga kontribusyon upang masiguro na makakakuha sila ng pinakamataas na benepisyo kapag sila'y nagretiro. Ang hakbang na ito ay nagpapakita rin ng kahalagahan ng regular na pakikilahok sa sistema upang masigurado ang mas magandang kinabukasan.
Mahalaga ring bigyang diin na ang dagdag na pensyon na ito ay bahagi ng mas malawak na layunin ng reforma at pagpapabuti sa sistema ng NYA. Sa nakalipas na mga taon, nagpakilala ang LAA ng iba't ibang programa at inisyatibo upang mas mapahusay ang kanilang serbisyo. Mula sa digitalisasyon ng mga transaksyon hanggang sa mas maginhawang serbisyo, patuloy nilang pinagbubuti ang kanilang sistema para sa kapakinabangan ng kanilang mga miyembro. Ang 7,000 na pagtaas sa pensyon ay isang malinaw na halimbawa ng kanilang pagsisikap na maging mas epektibo at tumutugon sa pangangailangan ng Pilipinong manggagawa. Ngunit, habang positibo ang balitang ito, may mga tanong din kung paano masisiguro ng SSS ang pangmatagalang sustainability ng dagdag na pensyon. Ang mga pension fund ay nakasalalay sa kontribusyon ng mga kasalukuyang miyembro at employer, at ang mga ganitong uri ng pagbabago ay may mga kalakip na implikasyon sa pananalapi. Tiniyak ng SSS na kanilang isinagawa ang masusing pag-aaral at pagsusuri upang matiyak ang kakayahang mapanatili ang dagdag na halaga ng pensyon. Kasama sa kanilang mga konsiderasyon ang mga aspetong tulad ng kontribusyon, kita mula sa mga pamumuhunan, at demograpikong trends upang masiguro ang katatagan ng sistema para sa darating na panahon. Para naman sa mga miyembro ng workforce, ang balitang ito ay isang paalala na mahalaga ang kanilang kontribusyon sa sistema ng Social Security. Ang pension system ay nakadepende sa aktibong pakikilahok ng mga manggagawa at employer upang mapondohan ang mga benepisyo. Sa pamamagitan ng regular na pagbabayad ng kontribusyon, hindi lamang nila sinisigurado ang kanilang sariling kinabukasan, kundi tumutulong din sa pagpapanatili ng sistema para sa iba. Ang ganitong uri ng kooperasyon at suporta ay siyang pundasyon ng konsepto ng Social Security. Napakahalaga rin ang tamang impormasyon. Ang pag-anunsyo ng 7,000 na dagdag pensyon ng maaga ay nagbibigay sa mga pensioner at kanilang pamilya ng sapat na panahon upang magplano at ayusin ang kanilang mga pananalapi. Ang hakbang na ito ay nagpapakita ng transparency sa panig ng SSS na naglalaan ng oras upang ipaliwanag ng malinaw ang mga detalye ng pagbabagong ito. Sa ganitong paraan, naipapakita ng ahensya ang kanilang dedikasyon na unahin ang kapakanan ng kanilang mga miyembro. Ang 7,000 na pagtaas sa pensyon ay hindi lamang tungkol sa pera, ito ay isang simbolo ng pagpapahalaga at pagkilala sa naging kontribusyon ng ating mga retirado sa lipunan. Sa loob ng maraming taon, nagtrabaho sila ng walang pagod upang itaguyod ang kanilang mga pamilya at komunidad. Ang hakbang na ito ay isang maliit na paraan upang ipakita ang respeto at pasasalamat sa kanilang mga sakripisyo. Bukod dito, mahalaga rin ang suporta mula sa kanilang mga pamilya at komunidad. Bagamat malaking tulong ang dagdag na pensyon, hindi maikakaila na ang moral at emosyonal na suporta mula sa kanilang mga mahal sa buhay ay mahalaga rin. Ang ating mga lolo at lola ay naglaan ng maraming taon para sa atin, kaya't nararapat lamang na suklian natin ang kanilang pagmamahal at sakripisyo. Sa papalapit na Enero 2025 Asahan nating maraming senior citizens ang magagalak sa napakagandang balitang ito. Hindi lamang ito isang pagbabago sa pinansyal na aspeto, kundi isang pagkilala sa kanilang naging papel sa ating lipunan. Ang bawat pisong matatanggap nila ay isang simbolo ng paggalang at pagpapahalaga sa kanilang dedikasyon at pagsisikap. Huwag nating kalimutan na ang tamang impormasyon ay mahalaga upang masigurong matatanggap ng bawat pensioner ang kanilang benepisyo ng walang aberya. Tiyaking updated ang kanilang impormasyon sa SSS, tulad ng kanilang bank account, at maging maagap sa pag-check ng mga anunsyo sa opisyal na website at social media platforms ng ahensya. Ang 7,000 na dagdag sa pensyon ay isang mahalagang hakbang tungo sa mas magandang kinabukasan ng bawat Pilipinong retirado. Sa tulong ng SSS, makakaasa tayo ng mas makabuluhang pagbabago sa sistema ng social security sa ating bansa. Sa ganitong paraan, sama-sama nating maitataguyod ang mas maliwanag na hinaharap para sa lahat.